Sa taas ng higit kumulang five thousand meters mula sa dagat, nakatago sa gitna ng matatarik na bundok ng Himalayas sa India ang isang mahiwagang lawa na tinatawag na Roopkund Lake. Ngunit hindi ito basta ordinaryong lawa. Dahil sa sandaling matunaw ang yelo tuwing tag-init, lumilitaw ang hindi mabilang na buto at mga bungo ng mga tao. Tila ba sementeryo na nakahimlay sa gilid ng tubig. Ito ang dahilan kung bakit tinawag din itong Skeleton Lake, ang lawa ng mga kalansay. Matagal nang palaisipan kung sino ang mga taong ito at bakit napakaraming bangkay ang natagpuan sa iisang lugar. Mula noong unang nadiskubre ang mga labi noong nineteen forty-two, iba't ibang teorya ang sumulpot. May nagsabing hukbo raw ito ng mga sundalo na naligaw. Mayroong ding haka-haka na ito raw ay sinaunang ritual o sakripisyo. Ang iba naman ang sinasabi ito ay isang pilgrim o manlalakbay na biglang tinamaan ng isang matinding trahedya. Lumipas ang mga dekada bago tuluyang nagsimulang sagutin ng siyensya ang misteryosong ito. Ayon sa D N A analysis, hindi lang iisang grupo ang nasa Roopkund. May mga ilan mula sa South Asia, ngunit nakakagulat na natuklasan na may ilan ding nagmula pa sa Eastern Mediterranean, posibleng mula pa sa Greece. Ibig sabihin, daan-daan taon na ang nakalipas, iba't ibang lahi ang umakyat sa lugar na iyon. Isang napakalayong biyahe para sa isang bundok na halos hindi tinitirahan ng kahit sinong tao. Pero ang mas nakakapagtaka, paano sila sabay-sabay namatay? Napag-alaman na karamihan sa mga bungo ay may isang klase ng pinsala, malakas na tama mula sa itaas, parang binagsakan ng mga bilugang bagay. Wala halos bakas ng sugat sa katawan, walang armas o senyales ng digmaan, kaya pinakamalakas na teorya, sila ay namatay dahil sa umulan ng tipak na yelo. Isang bihirang phenomenon sa Himalayas kung saan isang bagyo ng yelong kasing laki ng bola ang bumagsak mula sa langit, sapat para pumatay kaagad. Isipin mo, daan-daan tao na sabay-sabay walang magawa kundi tanggapin ang hagupit ng kalikasan. At dahil sa tindi ng lamig, mabilis na nabaon sa yelo ang kanilang mga labi, na preserba sa loob ng maraming siglo, hanggang lumitaw muli kapag natutunaw ang yelo tuwing tag-init. Sa panahon ngayon, ang Roopkund Lake ay mistulang sagradong libingan na bukas lamang kapag nais ipaalala ng bundok ang alaala ng nakaraan. Hindi ito basta destinasyon pang mountaineering. Ito na ang patunay na kung gaano kaliit ang tao sa harap ng kalikasan at kung paanong ang mga lihim ng kasaysayan ay maaaring nakabaon sa yelo, naghihintay lamang na muling mabuhay sa ating alaala. Ang Roopkund Lake ay nananatiling isa sa mga pinaka nakakamangha at pinaka nakakakilabot na lugar sa mundo. Isang lawa na hindi lamang kumakatawan sa tanawin ng kabundukan, kundi sa misteryo ng buhay, kamatayan, at ang hindi matatawarang kapangyarihan ng kalikasan.